Wala kasing tawiran dito. Mahirap pag dyan tayo tatawid ba? Baka mayroong pulis na dadaan. Pagalitan tayo. Wow, napakaganda. Napakaangas. Wow. Gandang motor, oh. Dalawa yung ano niya. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayon. At for today's video mga kaidol, gagala kami ni Missus Ann. So, time check tayo mga one thirty-five na ng hapon. So, nakasakay tayo sa bus at pupunta kami sa may Toyokawa, sa may Aeon Mall. Nagala kami ni Missus Ann kasi wala magawa sa bahay. Kaso lang, tagal kami nagantay ng bus doon. <laughs> Ang damit ko basang-basa sa pawis, oh. Kasi walang bubong yung pag-antayan ng bus. So, ngayon nakasakay na tayo. So, papunta tayo sa Aeon Mall.
なお、小銭をお持ちでない方は、自動両替機で両替願います。
Alright mga kaidol, at andito na tayo sa may Aeon Mall. So, kailangan na natin bumaba. Ayan. Tara. Ayo. It's mas. Ayan. Oh.
ございます。
Mas. Ayun, nakababa na tayo. So, dito lang kami sa labas ng Aeon Mall, ha.
Para sa ano?
Kasi maglalakad kami papunta dito doon sa may Abel. So, titingnan muna natin yung ating sasakyan mamaya.
駅は、あれだけど、これね。
Oh.
はい、ありがとう。
これは、ノ
Ah.
あ、これだけ。
ー。うん、サンデー。
ハルビステーション。
うん、うん。
ハルビ。
こっち。
Ay, arigatou gozaimasu.
駅とこれ、間違ったらダメよ。
Ah.
駅、行き先、駅。
豊橋駅。
Toyohashi iki.
うんうんうん。うん。うん、そうそう。こっちはもうダメだから。ね、間違っちゃったら、ね、あ、違う、バイバイって言って。
Arigatou gozaimasu. <laughs>
いや、バイバイ。え、どうもどうも。ごめんね。
Ayun, pupunta kami.
気をつけ てね。
Punta kami sa ano, ang ang bait naman ni nanay. Tinuruan kami sa ano, pag-uwi daw mamaya kung anong oras, saan banda yung titingnan na nakapaskin doon na sasakyan na bus pauwi sa Toyohashi. So Thank you so much kay nanay. Mabait talaga yung mga Hapon, di katulad ng ibang lahi. Pag ganyan, isnabin ka talaga. Pero pag Nihonjin talaga yung makausap mo, tuturuan ka ng maayos. So maglalakad lang tayo mga ka-idol. Papunta kami sa may Abel. So mamaya na kami papasok dito siguro pagbalik namin. Kung maaga kaming makakabalik.
Ay, pwede naligo ang bata.
<laughs> Diyan, diyan, diyan ka dadaan oh, sa gitna oh. Naliligo yung mga bata oh, sa fountain. So yan, may mga laruan dito sa mga bata. Kaya maraming mga bata dito.
Ito tayo, pwede man.
Sa dulo lang tayo na. Yun. So lalakad lang tayo. Kasi wala naman tayong sasakyan. Okay lang tayo, hindi naman gaanong mainit. Pero kanina basang-basa yung damit ko sa pawis sa kaantay ng bus. Nahuli kasi kami kanina. Takbo pa kami kasi andyan ang bus. Sus, hindi naman pala huminto. Oh, lamig dito. <laughs> So, mamaya na tayo papasok dyan. Ah, Abel muna tayo. At andito tayo sa labas ng Amigos Toyokawa. So siyempre, malapit na tayo sa ating gustong puntahan. Ang gustong puntahan pala ni Missus Ann. <laughs> Hindi pala ako. <laughs> Si Missus Ann pala. So, mga ganitong buwan kasi mga ka-idol, nagsisale na dito ng mga damit na parang ganitong damit, yung pang summer. Kaya gusto niyang gumala sa Abel kasi diyan maraming ma ano ma pipili ng mga damit ba.
Ay, dito ka kami kabuk
At saka andito na tayo sa harap ng Abel. Ang problema dito, wala tayong tawiran. Walang tawiran ng tao dito. Mahirap naman tumawid dyan, no? Oh.
Kabuk ko, kasamaan ko na.
Alright. So andito na tayo sa harap ng Abel. Yan o, Abel Toyokawa. So shout out kay Nanay Isay. Andito na kami sa inyong lugar. So gagala lang kami dito. <laughs> Yan. So tatawid muna tayo doon sa may stoplight.
Ay, wala na itong Shidax lot.
Kasi wala kasing tawiran dito. Mahirap pag dyan tayo tatawid ba.
Sarado.
Baka mayroong pulis na dadaan. Pagalitan tayo. So need natin magtawid dito sa may stoplight talaga. Pupunta tayo sa may stoplight.
Shidax, wala na.
At nawala na yung karaoke na building dito. Iba na. Ayan o. Drug.
Cosmetic na. Yan, cosmetic na.
Drugstore. Drug.
Oh. Hindi, wala na yung karaokehan dito na Sidax. Pinalitan na. Yan, tawid na tayo dito. Woo! Tawid na kami sa pedestrian lane. So, ah, grabe init. Hindi ng init, lumabas yung araw eh. Kanina walang araw. <laughs> Pero sige lang. For the go. Basta gala.
At makag-init.
<laughs> Adlok magkag-init daw. At andito na tayo sa may Toyokawa Abel. Ayan. Yan, andito na tayo sa loob ng Abel. So, ayan, namimili na siya. Ayan, at saka may music dito. So, i-mute ko na lang yung mga video dito mga kaidol. Yan, nakalabas na kami sa may <laughs> Abel mga kaidol. So, wala kaming nabili. Ay, hindi pala, mayroon kaming nabili. Pero, boxer short ko lang. <laughs> Ayan o. Meron tayong nabili sa Abel. So, boxer short lang. So, wala na sa kasing mapipiling mga damit na pang babae. Yan yung aming pinunta sana dito. Kaso lang wala na. Parang nahuli na kami. Nahuli na sa lahat. <laughs> So, shout out sa Domino's Pizza. Ang sarap niyan. Wow. Hindi na kami nakakain yan. So, dadaan lang tayo ha. Hindi tayo, hindi tayo bibili ha. Dadaan lang tayo.
Hindi naman ko maibig ano ko ano.
<laughs> So, maglalakad ulit kami. Babalik dito doon sa may ano, Aeon Mall.
Ang gwapo, di ba? Oh, sa taas.
Yan.
Uh.
Buti ito, nagtatago yung araw. Hindi gaanong mainit. Nakabalik na kami dito sa may Aeon Mall. So malapit na tayo. At grabe, lumabas yung araw. Sobrang init mga kaidol. Pero kaya kami gumala mga kaidol para makatipid kami sa bahay. Ah, hindi hindi makaandar yung aircon namin ba? At maka-aircon, maka-aircon tayo diyan, oh, sa Aeon Mall kasi libre ang aircon diyan. Kaya mamaya na tayong gabi uwi. Pero legit mga kaidol, sobrang init. <laughs> Tingnan nyo naman pawis ko. Misis ano. Oh. Yan, wala kasing dalang kalo. Kaya ginawa niya, yung kamay na lang, yung ganun. <laughs> Grabe. Oh, ang laki ng Aeon Mall dito sa Toyokawa, oh. Pangalawang beses namin pumunta dito. Yan. Yung unang beses namin po, ah, pangatlo pala. Kasi nung unang beses namin pumunta dito, yung kasama ni Love, yung kasama namin, si Kitano, so shout out sa kanya. So pangalawang beses namin, nagbisikleta kami nung nakaraang taon. Summer din yun. Saka ngayon, yan. May Grand Park. Tapos, yan o, nakalagay Yamada. Oh. Tapos may sport pa sila. Yan, napakalaki dito. Ay, salamat, hindi na mainit. Whew, andito na tayo sa Aeon Mall. Ayan.
Inas ka ba? Oh.
Sarap. Ah, malamig na dito, oh. Malamig ang simoy ng hangin gawa ng aircon ng Aeon Mall. Ah, grabe tindi. Basa yung damit ko, oh. Ah. Ah, dito ka ba, oh? Yan, oh. Ah, dito ka sa harap. Ay, sarap, ah. Uy, sarap ng lamig. Oh. Ay, pang ano pala yan, oh. Yung sport. No? Love? Pang sport. Yan, oh, duyan, duyan yung bata, oh. Ah. <laughs> Yan, duyan ng nanay. <laughs> Ah, sarap. Andito na tayo sa may Abel, ay Abel, sa Aeon, Aeon Mall. Tapos dito sa may Uniqlo. Pagpasok namin Uniqlo kaagad. So Uniqlo to dito. Ayan.
Oh Lord, six thousand nine hundred.
So dito, dito tayo mag ikot-ikot. Magpapalamig tayo dito. Oh, libre ang lamig dito. <laughs> Ha?
Ayan o. Wow, ang cute oh. <laughs> So, samahan na natin tong ating kasama na si Love. Oh. Ayan mga kaidol. Ikot-ikot lang kami dito. At saka maraming tao dito mga kaidol. Alam nyo ba bakit maraming tao dito mga kaidol? Nagtitipid din yan sila. Para hindi makaandar yung aircon nila. Dito sila nagtatambay. Palakad-lakad lang sila dito. Pabalik-balik ba? Oh. Yan oh, maraming tao oh. O, diba? Oh. Ah, nagtatambay lang yan sila dito para makalibre sa kuryente. Kasi ang mahal na ng kuryente dito. Kaya, yan. Dito lahat tumatambay sa may mall. <laughs> Alam nyo na. <laughs> Para makatipid daw. Oh, hindi lang kami nagtitipid na. Sila din nagtitipid ng kuryente. Kasi dito sila tumatambay. Mga ka-idol, sa mga kakilala ko dyan sa Gensan, yung nahuhuli ba, huwag tayong, huwag tayong maggawa ng hindi maganda dito kasi may papato dito. Oh, papato station. <laughs> Papato. <laughs> Di ba? May police station pala dito. Papato station. <laughs> Oh, saan tayo? Ha? Hinahanap niya yung Gausali dito, Gausali. Alam mo, alam niyo ba yung Gausali? G U. <laughs> G U Cell. Oh, Cell naman yung salas na pangalan niya. Kaya Gausali yung tawag doon. <laughs> Yan. Oh, kaya nga. <laughs> Papato station. <laughs> Mga ka-idol, meron akong nakita dito ba? Oh. Yan oh. Napakaliit, ang ganda oh. Oh, oh. Yan siya. So, bali, di battery to. Yan, ang ganda oh. Oh. Saka yung katabi niya, wow, napakaganda. Napakaangas. Wow. Ang gandang motor oh. Dalawa yung ano niya, dalawa yung makina. Yung block niya, dalawa. Wow. Ayos oh. Napakasolid na motor. Naka-chrome lahat oh. Ang ganda. Pero ito mga kaidol oh, yan oh, may plate number siya. Tapos nagkakahalaga ng, ito yung ano niya, yung price niya. Bali thirty lapad. Grabe ang mahal. Oh.
Ah, soup kayo. Hindi natin kayang bilhin yan. <laughs>
Hanggang tingin ka na lang.
Hanggang tingin na lang. Hanggang tingin lang daw ako. <laughs> Sabi ni Love, ayan na. <laughs> Ayan. So, akyat na naman kami dito sa taas. Akyat tayo. Ikot-ikot lang kami dito ni Missus Ann. At wala pa kami nabili. So, pupunta daw kami sa may Geo. Ayan siya. Oh. <laughs> Geo, hindi naman Geo yan. Yamada naman. <laughs> Yamada. Yamada man to. Ah. Hinahanap talaga namin yung Geo. Kanina pa na namin hinahanap. Uh, punta na kami dito sa taas. Ayan pala oh. Sa, sa taas pa. <laughs> Andyan na pala. Dito na daw. Dito na daw yung Geo. Saan kaya banda? Yan oh, hakuyin yan. Ha? Ah, doon pa sa dulo. So malayo. Malayo ang Geo. Yan. Geo? Geo may. <laughs> Ay. Ah, naglalaro yung mga bata dito. May laruan ng mga bata, oh. Yun, slide-slide sila. Kaya sabi ko kanina, maraming tumatambay dito. Ganun naman talaga. Kahit sa atin naman, no, sa Pilipinas, pag mall, maraming tumatambay.
Tawag si nanay.
Right? Ayun, may iyo pa sa taas, oh. Alright mga kaidol, at yan, nakabili na kami ng sapatos na naman. Ayan, oh, dala ni Missus Ann. So, yan mga kaidol, at medyo mahaba na itong video natin. At dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. Sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe. Jade Mendero T V. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye.